Uy, bigay mo na. Uy. Bigay mo na. Para hindi ka na maghawak.
Akala mo sila, si Tucho binabawasan. Ang balat na nababalasa. Ang dila na parang karet.
Tignan niyo sa libaw.
Kaya, ano?
Anong mangyari diyan? Sa totoo lang, kahit anong ganda rin, yan naman sa 70 mo napakalayo. Oh. Akala mo'y koridor ako, ha? Hindi ako koridor.
Sir, Brahma naman daw.
Magkano sir binibigay? 70? Malapit na. 70,000 binibigay.
75 binibigay.
Ah, 75.
Ay, sa Dolores.
Bakang Agoncillo to. Oh. Gandang baka.
Uy, bigay mo na. Uy. Bigay mo na. Para hindi ka na maghawak.
Para wala na yung hawakan, ano? Para magpapalit ng ano na.
75. Ay, magkano talaga yung sakit niya? Huwag lang 55. Magkano ha? Ay, sa laki na kong aray.
57.5 binibigay. Ayan.
Sige, pare, kita sa daan niya.
57,500. Baka ang Lemery.
Ay, ang 57. Gawin niyo, tignan niyo sa libaw.
Kaya, ano?
55,000. 55,000 ang pagkabili. Ayan. Nadali na ang 55. Magandang baka. Bakang Lemery. Ito kay kuya, nabili na yata. Mag-ina. Oh. Cute, cute. Mag-ina. Ang laking inahin. Tsaka, torete yung anak. Kano pagkabili niya, sir?
Ha?
Magkano po pagkabili?
120.
120. Big Mama. Tsaka torete yung anak. Ano, 120 ang pagkabili.
Ha? 71 na. Bawasan mo nga sa 70 pagsasabi kamay. Ha?
Ang gusto ay bawas sa 70.
Wow! Wow! Hindi, pare, papayag ko sa akin, hindi, ako nakabili na. Eh, ako na.
Kaya gawa ng ano ko sa babae. Pagkama po tayo maganda-gandang labasan.
Wow!
Ah.
Okay na eh.
Ah.
Baka makakuha Kahit ang magpalabas-labas tumindaan niya.
Ano sinasabi ko lang yan eh?
Wow!
Ay, mababawasan sa 70. Bawasan mo! Para makapagsabi ng mga tao. Oh. Ay, hindi mo malalaman ng dila sa mga aray. Magbawas ka sa 7 at sasabi ng mga aray.
Masay.
Oh.
Asan ka may-ari niyan mismo?
Eh.
Bawas.
Dahil lang, pagka hindi ka magbabawas sa 70, hindi kaya na 70 yan.
Hindi kaya na.
Kahit anong ganda.
Bawasan mo nga. Huwag mo numero pag binawasan.
Ha? Yan! Hindi malapit-lapit na mabawasan.
Oo nga naman.
Kami nagsasabi.
Sabi ko na eh.
Oh. Oh, pareho nakakaintindi. Teka, hirap mo aw.
Maganda, maganda.
Sa ganda, kung sa babae yan, yan ay talaga.
Nako. Hindi ka pa rin nagbabago eh.
Himasay, himasay sa babae!
Kung sa babae, ay
Wow! Himasay, himasay!
Babae, ano kang klaseng babae?
nakaw!
Babae tao?
Babae tao!
Depende.
Babae tao na pagtutulungan!
Hindi ka na ako.
Oo, kasi ba?
Puting-puti kaya.
Oo. Magbawas sa 7 pa, magsasabihin ko niya ay Ala, hindi na magkakahit ko.
Pitong pa, kunin niyo!
Pero may kahit anong mangyari diyan, sa totoo lang, kahit anong ganda rin, yan naman sa 70 naman napakalayo. Oo. Oh.
Masay!
Kasi, ang pagsasabihin ko rin, hindi niya na kayo.
Magdala.
Ako lang yung namamagitan sa inyo.
May dalawang buwan kaya rin bumaba na?
Wala, kung ako'y tao. Baka yung bumaba kahit sa buwan lang.
Ay, naka-video.
Baka mo! Ay, sumami na.
Ay, pe, ano ka tinatawag na?
Hindi, aray, doon sa anak ko sa Salputan, ay kasama yung bayaw. Ngayon, kaya sabi ko nga, ay magbawas ka sa 70 at pagsasabihin ko.
Pwede, pwede.
Oo, pero sa 70 naman, malayo naman. Kahit kung ano naman sabihin eh. Oo. Para lang makabili ng medyo maganda-gandang madala doon sa San Jose. Oo.
Sabi mo, eh, pinakal yan.
Oo nga, sa iyo rin.
Magkano kayo hinihingi na yun?
70 raw.
Patay! Ay!
Oo. Ay, hindi mo malalaman ang kakain. Bawasay!
Bibigay daw ng 70.
Ay, la, hindi nga malayo, malayo nga sa 70.
Bawasan mo kaibigan yan!
Bawasan mo!
Para matuloy!
Oh.
Hindi makakatatabi ang akala mo, hindi yan. Kanya.
Ayaw bawasan sa 70. Gusto ay 70,000. Ay. Puting-puti daw kasi. Ayan, puting-puti na nga naman. Kakaiba yung kulay ng baka ni Boss Jason.
Eh, mapagod eh!
Bumalik yung buyer dito sa pinapabawasan talaga.
Yeah, basta naman daan. Oh.
Hindi bawas na 500.
Ay, ano, bawas yun. 65, libuwasan nga sabi bawas ay.
Madagdag na ako na 500 sa tawad ko.
Pwede na yan. Sabi niyo bawas, bawasan ko na. Kaya nyo.
Huwag mong bawasan ng 500. Kung babawas ka ng 500, ikaw lang 1.5.
Hindi ko kuya, lugi ako.
Oh.
Hindi ko lugi din ay. Nakabilang pinawasan ko sa inyo. Wow, hindi lugay.
Oh.
Hindi lugay.
Kukuhanin ko na ng 68.
Hindi yun.
Tinatawaran ng 68.
Kaya ko, 65.
Dadagdagan ko. Woo! Yan, 69. Kung ayaw pumayag na rin mga aray, ako magdadagdag, sabi nila rin mga aray.
Oh!
Oh.
Lugay.
Hindi ako katulad ng iba nagkukuridor. Ako magdadagdag.
Oo. Ay nga.
Oh. Oh. Oo! Hindi ako katulad ng iba na nagkukuridor.
Aba, aba, aba.
Ako magdadagdag. Ayaw nga ng kuwan.
Tawag po sa Papa Mila, mabibigay!
Oh.
Kaya ko parang maganda niya, wala nyo yan.
Oh. Kami na napakursunada gawa ng ano ka sa babae. Ay iba yung medyo makintab-kintab na kaunti. Pag binuklat mo, ay iba.
Ay, ganito, ganito. Ay, buklatan. Sa bagay ngayon, kung hindi rin nila bubuklatin, hindi wag nang bilhin.
Iba naman, oh. Iba ka daw. Oh.
Baka mo yan ha.
Oh.
Ay, ano pa sa isa niya kung iya sa babae hindi mabubuklat?
68. Oh, 68. Ayos na. Oo, papunta na 69. Lahi nga pa. Ate, sabi nga ng mga. Ang gusto kumita, ate ako.
Ay, kailan mo nga yung Just Farm.
Mabili lang ako.
Andiyan na.
Ay, hindi ko taas ka. Kuya, yung ibay.
9.
Ibay.
69,000.
Ito, usapan natin, hindi na ako magdidesisyon na yan. Ang magdidesisyon na yan, yung bumili, bibili na.
Wow, ba't ako makas daw?
Ako na magitan lang. Magitan lang ako, ha.
Sabi ko eh.
Wala na, wala na. Hindi ako koridor.
Kuya, kuya.
Lang.
Oh. Sabi ko, tawad na kayo.
Yan, ako'y napapay.
Ay, pinipili na ako kaya. Ay, na, ibay.
Ako'y napapahina lang. Hindi sa mga aray.
Wow.
At ako'y namagitan lang.
Ay, ibay.
Magitan lang ako.
Wow.
Ako'y hindi ako koridor.
Oh,
Kung gusto ako magpapamerinda.
dala ko. Wala ka na sa mga lakas daw.
Pamerienda pa.
Wala lugtaw, wala ka ba?
69,000 binibigay.
Hindi ako. Ano mo pakita tayo?
So, wala na tayo. Magpili mo sa iba.
Ay, lugi way. Hindi lugay, nabigay ko sa inyo.
Okay. Makikipag ka pa, eh, iba.
Lugi nga. Kasama ka. Ay, sila kasama. Ayaw niyo. Wala sama ka.
Wala driver magtatabi raw.
Kaya nga.
Oh, may kita pitong pa, may gay.
May biyaw, ayaw.
Eh, tatrakan pa ng 700. Inuwi na rin yung papasakalian.
Kaya nga nanay niya eh.
Yung 300 eh.
Kaya sabi sa inyo, sabi
Hindi pala. Kaya nga sabi ko,
Lugi nyo, ako niyo lugi niya eh. Sabi ko sa inyo.
ang kabinabawad ko sa iyo yung diferensya lang yung 1,000.
Bahala ka. Kaya nga ho ay, bahala kayo sa lugay.
Ah.
Hindi lugay, sabi ko na.
Kami na ikakain sa Kakain pa, karay.
Oo. Lugi na ang sa lugay.
Ikakain. Ang traki ay 300.
Magkano tawad?
May natirang 300, hinihingi mo. Ikakain ng dalawa. Ako hindi nila nasalaw.
Ako di ba, nakain?
Oh, hindi nga.
<laughs> Buhay mo ba? Kaya nga.
Baka akala mo'y koridor ako ha.
Oo.
Hindi ako koridor.
Kaya mo ba?
Oh, no, Lucho.
Yo.
Aba, ayaw pangatiin eh.
Ayaw.
Tatrakin pa kami.
So, tatrakin mo lang 700 na, ano yung magtatrakin?
9-8 ang tawad.
Oh.
69 o 79? 68.
Binibigay ng 69.
69 ang halaga, 68 ang tawad.
Sige, ano? Lugay, konti lugay, sabi ko na. Oo, konti lugay. Ama ko ay lugay. Oo.
Pero hindi naman ako namamagitan lang eh.
Ay, baka papayag ka rin.
Mas malaki lugi sa akin di yan.
Oh. Yo, hatiin nyo.
Kung talagang ibibinta mo yan, eh kami naman talagang bibili.
Oh, bakit?
Hatiin natin.
Yo.
8-5.
Oh.
Yo!
Oh, patay, patay.
88. Ayun, ate. Nadali, 68,500.
69 ang kung pagitan. 68.5 nagkasundo. Magdagdag at magbawas.
Ayan.
Uwa.
Kaninang halaga nito ay 80,000, tapos binibigay ng 75. Tapos bumaba ng 70.
Mare.
Tapos bumaba ng 69.
Kaya kayo dumaan.
Nabenta ng 68,500. Ayan, 68,500. Bakang Agoncillo. Ayan.
Eh,
Boss, saan si Kuya dadalhin?
Napakatagal na ang tratuhan nitong bakang are. Ayan, sa Tiaong ang dala nito.
69 ang unang halaga.
Ayan si Sir ang nakabili.
Sir, inyo po yan.
Ayan.
Ah, tama yan. Si Sir po ang nakabili.
Yan ang nakabili sa quality baka ng Agoncillo.
Halaga.
Ayan, nabili na yung mag-ina. Ayan. Magkano pagkabili, Toy? Magkano pa pagkabili?
87.
87,000.
Dalawa, kambalang anak.
Ba, ayos? 87,000. Ayan, nabili. Dalawa ang anak, kambal. Ito, no? Kay Jan Jan yung nabili po, sir. Kay Jan Jan. Ayan, 87. Ah, ito yung anak, ah, ang cute. Ayan. 87. Ben, dalawa ang anak.
Kambal ang anak.
Ayan, kambal. Ang cute naman. Magandang inahin. Kasi pag nagkaanak ay dalawa. Ayan.
87,000. Oh. Ayan, si Kuya Joseph, hanggang bubong.
Talaga naman.
Wala kayo yung ano. Ayos.
Iba na, pag may ano, tawag ko?
Kaya galing mo na dyan.
Iba na, pag may tripod. Asan ang kambal?
Boss, akin na yung bago mo. Yan na, sama-sama na. Yan na.
Ando kami ito,
Tayo na lumang yan. Ando kami ito ba?
Tatakan ko lang.
Ang balik ikaw.
Tetrata to yung baka ni Boss Ruel. Ayan.
Ay, kita sa daan.
Mahigit 100 dalawa. Ito may tratuhan dito sa mga toreteng magaganda.
Gaspang! Huwag mo! Ano may gaspang?
Ay, malalaki, magitawag siya tayo, malalaki.
Pero ho naman, tatay. Pero naman, oh, si Tocho, babawasan ko ang dalawa. Kayo na ang bahala. Sa kami tatlong buwan, napakasilat na.
Ayaw nga na maliit.
Wow!
Bawasan.
Wow! Babawasan ko yan sa Tocho.
Boss, baka malaki mo.
108. Dalawa.
Sir,
Parang tilas ang balat. 108 na binabawasan pa. Kayo na magbawas sa 108. Wala pa akong marka.
Oo, isa akin yung malaki, kaya dinala ko lahat. Kaya bibilang. Oh, yung isang puting malaki, pumili na kayo ng milan, hindi na ako. Bukas mo na lang sa karay. Kaya dyan na, dyan na. Yan, magkano puting malaki na rin, yan. Napakalaki ng singko, oh.
Ganda lang. Boss, may kirain na, boss. Boss, may kirain na.
108 lang niya, babawasan yan, ha? Sa 108, babawasan niya, 108.
Tatay, tsaka tingnan mo.
108, babawasan, 108. 108, binabawasan, 108. 108, babawasan. 108, babawasan.
108.
Akala mo sila, 108 binabawasan.
Ang balat na nababalasa. Ang dila na parang karet.
Pablo?
Hindi, oo na.